Sipag lang.
Kado ang ano dyan ay nadugyan sa kanda di kinay. Diyan ra yan. Kado dahil mag-ano ko dahil.
Hello guys, manapas tayo.
Si Ronald, guys, nagapanapas na kang si Kuya Bim Official, si R N Ronald Nalagon.
Kuya Bim. Hoy, di, ah, di ba kay T R N rin
Nagap
O daga ko ginlabas na daw ginano
Binslan kuro ang suod ngaran.
Nagapanapas kang ano ra?
na ginano nang
Ano nga ano tanom?
Maana mo di.
Kayman natag-asin ang mga hilamon.
Ari.
Kinanglan na sanda pang tapsen, pati ang brief.
Ano
<laughs>
Kinanglan tapsen kay wa para may dalan kita.
dito na. Dalan, dalan, dalan. Mm. Para may dalan.
Imaw sanda ni Auntie Rose. Hi, Auntie Rose.
Hindi, basta pa mo.
Auntie Rose, hi anay sa vlog ni ano Kuya Bim Official.
Ah.
O si Timinda dahil.
Auntie Rose, hi, hi anay sa vlog. Sasan.
Dito, prama ko to.
<laughs> Nasa Nonoy.
Ito, prama ko to.
Minda, kudya ka daad. Ay, Auntie Minda.
Ngad.
Prama ko to. Ito, prama ko to.
Auntie Minda, ko ni Jai ko daad tatlo kamo ni Auntie Rose kag ni Bimboy.
Eh, dyan eh, rasan timinda eh. Diba, mrakpak na to.
Daywa.
Diyan na na yun. Amaya di kado ay.
Nami ah, nami ang adlaw, ad, langit gali. Guys, lantawan niyo kung ano ka sipag.
Si
Si Pag si si Bibi, si Bim.
Kapisan si Kuya Bim. Daad ta. Maraka yung kanyang followers na.
Kuya, kuya, kuya Bim.
Si Kuya Bim Official, guys. Buligi nyo. <laughs>
Dia baga bagay pa eh.
Tabi lang kita.
May laaw-laaw pa.
Si Kuya Bim Official, kung ano katandas. Nagarulos-los na nga nga pantalon sa panapas.
<laughs> Igot-igot na. <laughs> Dapat ato, bito, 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 ito, di kado dyan.
<laughs> Sa pagpanapas.
Bim ah.
Uy, alin dyan?
Hi, Kuya Bim. Ay, Kuya Bim.
Ay, tama ka.
Aray.
<laughs> Dito kinasara ka tao.
Kuya Bim, hi rin.
Hello.
Hello, guys. Tapos rin.
Thank you for watching.
Subscribe and follow Kuya Bim Official.
Subscribe mo yung.
Ay, siya kami tulad sa pag uh, San Enrique.
Hello guys. Diyan kami guys sa may Barangay Paga, San Enrique, Iloilo, Philippines. Nagapanapas kami guys sa
Nagapanghagbas si Kuya Bim kang mga matag-as nga hilamon. Kaban niyo kung ano kapisan si Kuya Bim.
matag
Ang totoong buhay ni Kuya Bim, manugtubo. <laughs> Charis.
managtapas niya sa Paga. Kang una.
Boy, boy, boy. Ramay ko na, boy. Ita eh.
Kang two thousand eleven, ito ito kay Auntie Bibing kauna.
Boy, ramay ko, boy. Eh, mga ko ito sa Ito sa likod.
Diba, siya nga. Ang ano mga sapat parang ay, dyan na
Ito, sa likod niya. Eh, matagad ka, sulo. Ako na ni.
Guys, kung makita niyo ang hilamon, pwede katag-as. Kinanglanan nanda ipamuynan. Kay kung di sanda mabuynan, wala kami tiagyan. Matukad sa takas. So, si Kuya Bim nag-volunteer nga magpanapas kang mga tanom.
Ay, mga bulak na dyan.
Para may agyan kami. Kita nyo guys kano kapisan si Kuya Bim Official.
I-post na i-post.
Mga kita mo sa may taray na mo ko.
Okay?
Hmm, pwede ang ang dami-dami ng <laughs> damo.
<laughs> Daming damo guys. Diyan sa may ano guys, sa, sa paga.
Dami. Guys, guys.
Mataas na damo.
Kapag ka
Ito ang manapas kita kang aton
eh, napas
Si Kuya Bim
nga
ka
Official.
ano para may dalan.
may dalan pagto sa sumbumba.
Amo diyang dalan nga pagto sa bomba.
Basta ano kita dyan?
Si Akra na.
Pagto sa bomba, ang dato, ni mamo, hindi pa ka na eh.
Ang an eh.
Ang tapsala, hindi pa ka na mamo. Ang tapyak.
Nan ka panapas.
Walang, ano, inay, inay lang to, inay lang to. Ado, dalam to. Ay man, you know, ano sana ko.
<laughs> Nanervyos ka magkaprainom ka kape. <laughs> Ina-ina ano na?
Mm-hmm. Hindi pa ka na lima mo sa pihak.
Nayala ang lima. Si Boy Bukay.
Location kang itapsan ni Kuya Bim.
Sa dalan pa to sa bomba.
Dali kayo do.
Ang dala nun dyan guys nga padto sa bomba kung diin kami garigos, <laughs> naga-C R. Kaya ang mga ilamon tag-as rin.
Tagkasilamon guys. Diya sa paga.
<laughs>
Kang, kang Mayo, paghalin namon.
Amo diyang pangabuhi ka mga Bromoki.
Ang mga naba pa dyan, tulad tag-as
Ulo.
Mga soldado ni Mother.
rin.
Kuya Bim.
Si Kuya Bim Official gid ang pinaka mapisan nga vlogger sa buong mundo.
Buga, iba pisan gid ya.
Nagarulusot na nga nga brief. <laughs> Kapanapas.
Magwa, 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 putkar ka na.
Amo dya guys ang pangabuhi ka mga Bromoki.
Nabuksan?
New Blend.
Hmm.
Kano kapisan si Kuya Bim guys.
Yapon sa C R.
Ang C R naman.
Sino na yan gara?
Hindi daw, hindi rin ta na masadlan kay tag-as may mga agho.
Natabunan ka, go.
Makita kang followers ko dyan. Si sino na iyang ngaran ha?
Manok maan. Hi! Shout out sa balay.
Si Sharon.
Sinang Sharon. Hi Nang Sharon.
Diyan ako.
Shout out sa mga
Makita na
Hmm, delikado.
balay.
lugar ko guys.
Delikado, ang tanyo tapas nyo kaya eh. Matuklok ka lang. Kahit malang-alang.
Makita na amo diyang lugar.
Sa TikTok ka lang na yan. Sa YouTube ka to ah.
May sa YouTube ko lang post.
Yan.
Si Auntie Rosa, puro lang hambal. <laughs> Joke.
<laughs> Dito ka pag ano.
Check-in. Kasi iba siya ko ka mga daughter.
Talikod doon lang.
Sige rin daw.
Hindi na. Ito mo.
Guys, si Auntie Rose, pisan man na nga ano.
Yan. Ano mo na, pasok ko na dyan.
Nagabuta naman, nagabulig ka kay Kuya Bim para manapas kang mga tanam.
Awat. May Palawan.
Imaw sanda, sentiminda, wara, kung nijadad
May kamote.
Ate Minda, dyan ni Jack
sentiminda,
Tatlo kami.
ka.
tana manapas.
Pagtabi lang ho, sige.
Tawa ko na no kapisan, guys, si Kuya Bim.
Nangayaw kang ang taga-Miag-ao yung napapag.
Si Kuya Bim, pwede kapisan nga vlogger. Kang Miag-ao, si Kuya Bim Official.
Si Kuya Bim. Si Kuya Bim.
Miag-ao.
Nagwa mo.
Miag-ao, ipadayaw. <laughs>
Kasi min makadas ni Minda naman to.
Nalipay.
Pagabog
Yan, nagbunga sa ikuha na.
Tawa guys, kung ano kapisan si Kuya Bim Official. Din to din kitaan Kuya Bim. Lusot-lusot mo na ang imong ulo kay hindi ka kitaan sa video, Kuya Bim. Sa na guys, ha? Hindi kita gawa ka parapit ti may kay Kuya Bim. I-zoom lang natin kay pati katag-as ang hilamon. Nanta na guys, kung ano kapisan si Kuya Bim Official.
Manilas mo kayo magtos.
Hi, Auntie Rose. Anay, hi.
Hi, hi. Hindi ako maglagaw.
Auntie Rose, tubang.
Hi, hindi lang.
Ano nga kung...
Shout out. Hi, Auntie Rose, ang pinakagwapa nga babae sa Barangay Bacolod, si Rose Undan.
Sige guys, thank you for watching. Tapos na ang amon ta.
Uy, Bim!
Ay, karuan, ganda pala.
<laughs> Nabiga.
So, masag-ob kami to sa bomba. Masag-ob kita. Amo dya ang dalan. Ay, tubig.
Din tiyak ko. Ito tiyak ka.
Lubog galing ko.
Eh?
Oo, malubog.
Oh, kay.
May bomba? May bomba ba ito?
Kapla bala kay.
Ito.
Oh.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me.